Andito po tayo sa bahay ni kaibigang Pasiritos, mga kaidol. At dinalaw po natin siya, no. At matagal-tagal na, mga kaidol. At di natin kakalimutan, mga kaidol, no, yung pasalubong natin, yung alay na talagang madadown si BBM, no? Kasi halos lahat ng tao sa Pilipinas daw.
Mapagpalang hapon sa inyo, mga idol, no? At andito tayo, no? Pupunta tayo doon sa bahay, no, ni kaibigang Pasiritos, mga idol. At may dala tayong alay, no, para sa kanya. Treats niya ba? So, ayan. Parang malapit na umulan, no? So, magmamadali tayo, mga idol, para makapunta tayo kaagad dun sa bahay ni kaibigang Pasiritos, mga idol, no? Ayan, sa mga sumusuporta pala, no? Maraming maraming salamat, mga idol, no? Sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin, no? So, ayan, hanggang dito na lang muna, no? At baka maabutan tayo ng ulan ba. So, ayan.
Walang umaga sa inyong lahat, mga kaidol, no? At andito po tayo sa bahay ni kaibigang Pasiritos, mga kaidol. At dinalaw po natin siya, no? At matagal-tagal na, mga kaidol. At di natin kakalimutan, mga kaidol, no, yung pasalubong natin, yung alay natin kay kaibigang Pasiritos, mga kaidol, na chocolate. So, ayan.
So, mapagpalang hapon sa iyo, kaibigang Pasiritos.
Ayan. So, nakikipag-usap sa atin si kaibigang Pasiritos ngayon, mga kaidol. At nagpapasalamat siya, mga kaidol, no, na binisita natin siya.
Walang anuman, kaibigang Pasiritos, no? At nagpapasalamat din ako at okay ka din. Maraming maraming salamat, kaibigang Pasiritos, sa walang sawang pagsubaybay mo, no, sa aming tatlo, sa Team Believers.
Ayan. Ayan, sabi ni kaibigang Pasiritos, mga kaidol. Nagpapasalamat din daw siya at naisipan natin siyang bisitahin, no? At salamat daw sa dala nating alay at paborito daw niya, mga kaidol, to. Itong chocolate na dala natin daw, sabi niya. Yan, no? So, ayan. Parang
Imported pa to, kaibigang Pasiritos.
Yan, no?
So, hindi lang si kaibigang Pasiritos, mga kaidol, no, yung binisita natin ngayon. Pati din si kaibigang David, no?
Si kaibigang Ilaw. At sa susunod naman si Diwatang Erika yung bibisitahin natin mga kaidol, no. Shoutout nga pala, no, sa lahat ng viewers natin dyan na laging nanonood, no. Kay Ma'am Lorna Caminya, ayan. Shoutout sa iyo, Ma'am. Kay Leo Salon, no? Sir Leo Salon, ayan. Kay Ma'am tsaka kay Dad, no, sa Goodrow family, ayan. Shoutout sa inyong lahat. Kay Ding Rion Mix TV, ayan, shoutout sa iyo, idol. Kati Rihuso, ayan, shoutout sa iyo. Kay Lovely Heart Vera, ayan. Ma'am Imelda Duque, ayan. So maraming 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 salamat sa inyo mga kaidol, no. Ayan, sabi ni kaibigang Pasiritos mga kaidol kung may sadya ba daw tayo. Ayan. Kaibigang Pasiritos, andito ako para bisitahin ka at magdala na din ng alay para sa iyo, no. At matagal-tagal na din tayong hindi nagkita. Pwede po bang malaman, kaibigang Pasiritos, kung ano ang mangyayari sa administrasyon ngayon? Yan, sabi ni kaibigang Pasiritos mga kaidol na talagang madadown si BBM, no? Kasi halos lahat ng tao sa Pilipinas daw ay kinamumuhian na si BBM mga kaidol, no? Sabi ni kaibigang Pasiritos. Ayan. Maraming salamat kaibigang Pasiritos sa sagot mo. At marami ding naghihintay, no, kung kailan na mapatalsik si BBM. Ayan. So, tingnan nyo yung bahay ni kaibigan Pasiritos mga kaidol, no? Parang simple lang. Ayan, no? At dyan natin inilagay yung alay niya, no? Kung nagtatanong kayo mga kaidol, no, kay Inday Lady Hunter, nag-i-explore siya mga kaidol, no? Ngayon.
Namiss na daw niya mag-explore mga kaidol. Yun yung sabi niya last kong punta doon sa kanila, no? At si Nilja naman ay busy busy din, no? Bihira na lang, bihira din kasi yun mag-vlog. Kaya hindi nyo na masyado nakikita yung vlog niya. Pero asahan nyo mga idol, no? Babalik pa din si Niljan, no, sa pag-i-explore, no? Ayan. So parang malapit na umulan mga kaidol, no? Ayan, no? Makikita nyo naman yung panahon. So mag-isa lang tayo ngayon dito mga kaidol. Ayan. Kaibigang Pasiritos, maraming maraming salamat po talaga ha sa tulong mo nung nakaraan. Yan. Kasi tayo mga kaidol, no, nahulog tayo dun sa bangil. Buti na lang mga kaidol na nakakapit tayo ng ano, no? Nakakapit tayo ng tawag nito, ng puno, no? Buti na lang hindi bumigay yung puno mga kaidol. At nagpapasalamat ako ni kaibigang Pasiritos mga kaidol kasi nabalaan tayo kagad, no? <clears throat> Kasi di kasi makikita mga kaidol na may butas doon, no, sa dinaanan ko. Buti na lang mga kaidol, no, binalaan tayo na mag-iingat tayo mga kaidol, no? So nagpapasalamat talaga ako ng lubos mga kaidol, no, kay kaibigang Pasiritos kasi nga nabalaan tayo, no, tinulungan tayo ni kaibigang Pasiritos. So ayan. Kaibigang Pasiritos, alis muna ako, no? Makikita mo naman yung panahon ngayon, talagang malapit na umulan. Ayun, no? Sige po, mag-iingat po ako lagi. Wag po kayong mag-alala, kaibigang Pasiritos. At lagi po tayong mag-iingat sa bawat explore natin. Ayan. Sabi niya mga kaidol, walang anuman daw, no? Manalig lang daw tayo sa Diyos mga kaidol, no? At makakawala din daw yung Pilipinas, no, sa
Kabubuhan ni Bongbong Marcos, sabi niya. Ayan. Kunting panahon na lang daw, mga ka-idol, sabi ni kaibigang Pasiritos na kunting panahon na lang daw yung aantayin natin, sabi niya. So, ayan. Sige po, kaibigang Pasiritos, maraming maraming salamat. At ako'y aalis na, no. Maraming maraming salamat, kaibigang Pasiritos, ha, sa tulong mo nung nakaraan. Ayan, no? So, alis na tayo, mga kaidol, no? At baka maabutan pa tayo ng ulan ba.